Yes, good morning mga katropa. Andito tayo sa Kalabianan, Kalamisis ha. Oh. Ayan oh, I love Purok. Dito sa may Sitio San Isidro. Dito tayo kalay Kagawad. Aha, Kalakagawad. Tata, kumusta? Tata Rigo. Uno, ito ang ating mga napamili, pansinigang. Talong, kangkong, puso ng saging. Ito yung ating baboy, nabigyan tayo ni Kagawad. Thank you po, Kagawad. At saka meron tayong pang-alamang, magbi-Bicol Express tayo. Okay. Nakapedal din tayo dito. Dati wala tong mga bahay na to. Ngayon may kapitbahay na tayo. Saan ba yun? Yun doon. Pati ako naligaw. Ayun. Ayun pala. Yun doon. Ayun ah. Boss Dominic. Eto pala sa atin.
Vlogger?
Ayan, yan pala bahay ko. Bahay namin. Yan ha. Ayun ang bahay natin. Yan. Kubo lang po. Mga tropa tayo dito. Katropang Bungal, mapapanood nyo sa YouTube yan.
Kabungal, saan ka pupunta, Kabungal?
Ayan, may nakakakilala sa atin. Oh. Shout out.
Kabungal, shout out.
Ayos ba?
Mayaman na ito dapat. Tabang na Hindi, way to way yan.
<laughs> Ayos ba?
Alam mo, Prime.
Totoo yan.
Prime. Yan eh, bawat isa sa atin may way to way.
Way to way.
Nakita mga magpipinsan, no?
Kaya para sa
Si Mr. Banigid.
Yo, puta.
Yan. <laughs>
Banigid ah. Yan ang, puta. Yan ang,
Kaway-kaway naman dyan.
Ito ba yung kumandidatong ano? Konsehal ng, ano, ng Legazpi?
na, ito.
Cabion?
Oo. Talo lang.
Ini ang talagang pinaka-number one sa mundo.
Ito talaga ang ano, kapitan.
Yan. Tingnan nyo, nasa probinsya po tayo ha.
Siya ang pinakamabait, magalang sa sarong.
Legazpi City po tayo sa Bicol.
Ay baga.
Vlogger yan, vlogger.
Dito po ang kanilang, tingnan nyo, napakasimple po ng mga bahay dito.
Para sa kanya. Siya kasi, pinakamabait. Ang ayoko.
Ngayon lang tayo nakapunta dito. Ganda yung bahayan doon. Oh, uy, siko na naman. Natarik na naman. Oh. Akala ko, panay recovery ride na yun. Ahon na naman pala to. Aba. Tingnan natin ang likod. Yung bundok na yun. Ahon pa rin, oh. 15, 16, 17. Ano, si Sir. <laughs> Sir, shout out.
Shout out sa mga taga dito, Legazpi.
Ayun, pangalan, Sir.
Ethan.
Ayun, shout out kay Sir Ethan. Na-meet niya si Katropang Bungal. <laughs> Okay, salamat po.
Ah, okay, thank you. Okay.
Ay, hindi na makuha ng ayos. Kasi panay lusong na eh. Oh. Hindi ko dala yung GoPro. Delikado sa kamay. Oh. Wow. Ang ingat. Tarik din. Ganda ng buwan. Bilog na bilog. Oh. Tingnan natin mga huli nila. Marami silang huli. Panay kasag. Oh. Ang dami yung huli. Wow. Panay sariwa.
Baka doon yun. Hoy!
Time check. Mag-alas 9 na ng gabi ha. 8:45.
Lagot ka dyan! Kunin ka dyan ang nangunguha ng bata.
Nasa Seawall, Legazpi tayo ha.
Sige.
Inaabangan natin yung ano, seawall, hay, ang dagat.
Yun, doon lang ang location sa likod niyan ng court. Ang court po yung kulay blue na bubong na yon. Sa likod lang po niyan yung ating home, sweet home. Dito sa San Isidro, I love Puro, Barangay Puro. Talipapa. Obelisk. People's Park. Legazpi City. Dito po yan sa tapat nito ha. Ang seawall. Ito pong Legazpi City, Albay. Dito na po tayo sa may seawall ha. Natatakpan ng ulap ang Mount Mayon.
Vlog mo to, i-vlog mo yan.
Hindi ko akalain yan. Silong, ah. Malilim kasi dito. Pero tumataas ang tubig niya. Ang tubig dahil bumaba ang tubig ngayon sa dagat. Yung pagkain pahan. Hello. Naligo na kayo? Ay, di pa naligo si Mrs.
Mamaya na, init pa eh.
Hello.
Hello, mga kabungal. Noy, patay mo, patay.
Sila po yung mga local dito ha.
Hindi ah.
Taga dito po sila. Sa may San Isidro, Sitio San Isidro na Barangay Puro, Legazpi City.
Your turn. Oh. Ano sasabihin mo?
Ano yun? Marami mo rin sa to?
Sa mga katropang bungal dyan.
Katropang Bungal, alright! Check this out! Happy Fiesta! Ano?
Happy Fiesta San Isidro!
Sitio San Isidro ng Barangay Puro.
Yun oh! Nadali.
Yung ka! Nadali mo!
Shout out sa tito namin!
Dami oh. Tuloy ang dagat to. Ang dami. Nahuli mo po yan, ate.
Puna.
Nandito.
Sabi ni Lian, dahil na uwi! May na uwi! Tara na!
Wow, good morning po. Mga manoy, mga manay. Naglilinis? Isda. Gilid ng bukid. Camalig na po ito. Kapapasok lang ng Camalig. Ano ba yun? Bayan na po ito ng Camalig. Baka. Udo ng baka.
Baka pero sa amin.
Cow.
Say hi.
Hello.
Hi.
Ingat po.
Oh, dito kami sa gusto kong lugar. Tahimik. Sarap mag-ikot-ikot yan.
Yata, sakop yata ito ng bundok. Anong bundok to, Noy? Anong bundok? Bulod, no?
Ito masarap. Pag ano, galing kang ano. Tapos mo lang. Hindi nga maganda mag-camping sa may mangga sa ilalim. Ano, yung may-ari ng ano, pala dito, pamana. Tindahan. Tindahan po. Ay, di ba? Din ba ang balay kanitawan? Ay, may tindahan?
Aray ko, babe!
Masumilan.
Kanina ka ba? Alin na dito sa po? Oh, may ano, may anto, may anto. Ay! Ayan o, daming anto. Ayan o, dami o. Ang dami.
Kain.
Tawag ko naman.
Okay lang. Kaya ko yun, kuya. 150. Kala ko nagkuha kang tsinelas ko.
Yan, Maloy. Sarong size naman sana. Same size kami.
Wow. Sa kapatid daw yun ni Kuya Albert. Dito, ito, sa itong bandang to dito. Ay, sa tiyuhin.
So, ayan, ang bibili natin.
Wow! Ang ganda naman ng lupain dito. Ang ganda. Ang ganda, Bi. Bilhin na natin.
May bahay doon nasa baba, oh. May tabing bundok, oh.
Ang ganda.
Punta na, tayo sa lilim.
Ayun pala, oh. Ang bababa na niyo.
Oo, ayan, may bunga, oh. Video naman yan.
Ma, ano?
Ay, bugon ang bugon. Bugon.
Makarami, dako lang ta. Madara na lang kita. Maagi pa kita karami.
Masukaan mo na ini matabi.
Lula, sira mo ng sabaw. Mata mo si Lula ki sabaw. Di ba masarap? Huwag mo tapon sabaw.
Oh, ayun pa, oh. Ayun.
Tito Chris. Yan. Yan.
Pina-prime?
Yan.
So, ayun guys. Pupunta na naman kami ng Ginuba.
Para lang nagka-camping, grupo-grupo. Pami-pamilya. May mga cottage. Mahal, maligo ka na, anak ko.
Kakain lang yan eh.
Andyan lang po ang Mount Mayon, ha? Yung pong tubig nang gagaling sa may gilid ng Mount Mayon. Kaya po meron siyang malamig na bukal ng tubig. Yan sa bahay, yan tayo. It's my I love Puro. Kumana tayo dito. Sa bahay. I love Puro. Dito lang po yung ating bahay bakasyonan natin. <laughs> Yun, oh. <laughs> Mga pinsan natin yan.
Hindi na talaga ang parada.
Makaraon kami kan alauna.
Oh.
Yan, kung may sili, madali.
Si Agom, oh. Tricycle tayo. Salamat po.
Man, tala.
Doon tayo na upo sa gilid na yun. No? Ayos ba? San Isidro, Sitio San Isidro, Barangay Puro, Legazpi City.